Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys ay ready na yung loot bags natin para sa ating mga bata, para sa culmination. Ayan na guys. So ganito lang ka-easy. Mag-print ka lang nito. Tapos, papadikit ka gamit ang any one like glue. Pwede siya glue, pwede rin sa double-sided tape. Para pag-close sa mga linagyan natin. So, ayan guys. Ayan. Ayan na guys. May laman to guys. Hindi siya masyadong ano kasi malaki yung ano natin. Ayan na guys. Ayan. Ito yung natapos. Ayan na guys. Okay, file.
Busog, lusog.
So, no need to buy bags. So, magkatipid tayo kasi yung bags tag mga mahal na yata eh. Ito, print ka lang. Meron na. Excited na yung mga bata. Ayan. So, ganito ang paglagay guys. Lalagyan lang ng double-sided tape. Tapos, tatanggalin. Okay, tinanggal na. Andiyan na guys. At ipapadikit. Okay. So, hindi yan siya mapapasukan ng ano guys, basta wala lang butas ng langgam. Ayan, congratulations. <gasps> Oh my God, babe! Meron tayong butas. <laughs> Oh my God, may butas. Nagkabutas siya guys dahil paubos na yung glue. Glue kasi yung una kong ginamit para dyan. Yung iba okay naman. Okay naman yung iba oh. Okay, dikit na dikit. Ito lang talaga oh. Paubos na kasi yung glue ko. Hindi na nakabili. Okay, so dapat meron siyang ano kasi pwede siyang pasukan ng langgam. Ayan. Oh guys, may nagpapa, ano pa, sagot.
Humanan.
Basaha, basaha.
Okay, so yun lang, guys. Andito na yung mga ano natin. Loot bags para sa 13 pupils natin. So ito, wala pang ano, guys. Lagyan pa. Thanks for watching, guys. Bye-bye.
Tanggal na ba, adi?
So may nag-ano pa, guys. So answer ng worksheet. Anak ko yan, guys. Sumali rin siya. So nabilang siya sa enhancement. Kasi walang ano dito sa bahay. Kaya mas mabuti yung nandun sa school para matuto. Thanks for watching. Bye!